Mga kapatid, eto na nga, ipinakilala na ni Kuya Wil ang kanyang bagong show sa Kapatid Network.
Natin magiging title ng programa magmula ngayon. Welcome natin ang Wil to Win!
Mula Lunes hanggang Biyernes, ipapalabas ang Wil to Win dito sa TV5.
Alright, okay. Ano yung pondo kanina? Dumadami na. Ito ba yon?
At sa pagbabalik nga ni Kuya Wil, asahan ang mga mas bongga at pasabog na papremyo.
Hindi, yung gumagalaw ba yun? Ito ba yun? Ito yun. Tawagan nyo para magpabook kayo. Ha?
At para naman sa mga hindi makakasagot, meron pa ring 5,000 pesos na cash prize.
Hindi pwede pumunta lang kayo doon. Alam niyo naman, ho, para hindi kayo mahirapan. So, ito ha, lapitan ko tong camera ko eh.
At sa pilot episode ng Wil to Win, mamimigay si Kuya Wil ng brand new car.
Ito, makinig ka. Kasi, pag hindi ka nanood ng TV5, hindi ka bakit? Marami akong tanong.
Abangan pa raw ang iba pang announcements sa official Facebook page ng Wil to Win at TV5.
9,148! Mga nanay, tatay, lolo, lola, mga boy, mga nakoy, mga bata dyan, mag-abang na kayo. Lalo-lalo na ho, yung walang ginagawa ngayon, walang trabaho. Andito kami para kahit papaano makapagsimula kayo, baka yung pangarap nyo, ipagkakaloob namin dito yan sa Wil to Win!